Bili tayo ng panibagong rose, isa. Nung itinanim ko siya, nung nilipat ko siya, ang konti lang ng ugat niya. Kaya nung umaga ko lang siya tinanim, ayan siya. Nalalanta. Naku, mukhang nalalanta siya. Ito yung isa, oh. Magkaiba yung kulay nilang dalawa. Cute. Magkaiba silang dalawa. So, ayan ang ating rose. Sana hindi siya mamatay. Mainit pa naman ngayon. Nako. Ito yung iba. Wala pa siyang bulaklak. So, yun. Ang ating roses ay malalanta. Sayang naman kung malalanta siya. Sana hindi siya mamatay. Sayang.